So ngayon, bago lang ako dito sa YouTube and magva-vlog ako. So, papakita ko pala sa inyo yung mga lagayan ko ng mga lomo card and sticker.
Sabi ko mag-ano na. Hindi na, hindi na.
So, dito pa lang patakan ko, guys. Pakita ko sa inyo. Ito pala yung kapatid ko. Nag-YouTube din siya, guys, kasi tinuruan ko siya. So, ito pala, guys. Bigay ito ng pinsan ko. So, it starts the alcohol. Guys, don't forget like, share, and subscribe. And click na notification bell para updated kayo sa mga bago kong vlog. So,
Never be uploading new video.
So, unboxing natin. So guys, napunit. May TikTok pala ako, guys. So, follow niyo na lang. Hanapin niyo na lang. Ito guys, yung so, sticker and sticker ulit. And binilong. So, ito yung Gibix binigay sa akin. So, tatapon ko na ito sa so, ilalagay ko lang ito sa lalagyanan ko ng Gibix. So guys, meron pala akong ganito. So guys, yung lalagyan ko ng Gibix, madami siya. Ang lalagyan ko ito. And binigyan niya rin pala ako dito ng plastic ng mga photocard. So, nadikit siya. So, ilalagay ko to. Aayusin ko to. Ito. Ito guys, yun.
Ano pa pala ng kanin? Sige lang,
Tandaan ng isa.
So guys, yung nalagyan ko ng mga plastic. So, unti na nga yan guys.
Isa lang. Ba't dinagdagan mo pa? Paubos ko yan sa'yo, tingnan mo. Hindi ka naman tigas ng ulo.
Sorry guys. Ay, hindi mga pantay lang.
Hindi yan ng isa lang. Alam mo, bumili ka ng dalawang biskwit doon ha. Baon niyo bukas.
Wala kami pasok bukas.
Wala kayong pasok bukas.
Wala. So, ito guys, nilalagyan na ko dito. Lalagyan ng sticker. Tapos nilalagyan ng melody, ng ganun, mga Kuromi. Ay, nahulog pa. So guys, ito pala yung lalagyan ko ng mga photocard na gagawin. So guys, si Maloy, si Joanna. Hanapin ko dito si Joanna. Kasi pinagsasama-sama ko sila. Okay, si Joanna. Lagay natin. And Stacy. Hindi. So, yan. Stacy ulit. So, ito yung mga ano ko, photocard. So, guys. Dami na siya. And, gugupitin ko lang to lahat sila. Gugupitin ko siya. Lahat. Ay, part 2 pala to. Hanapin yung part 2. Mag-upload pa ako. Part 2, gugupitin ko. So, ito guys, tatapon ko na to. And to guys, lalagyanan ko ng mga at nag-unboxing ganun. Lalagyan ko siya. So, part 2 to guys. Hanapin nyo na lang yung part 2.
Pala guys, madami akong bracelet. Pati, ano po. Comment na lang po kayo yung papadala ko. So, see you another next one. Bye-bye!